May sindikato di umano sa Eat Bulaga. Ang rebelasyon ni Anjo Yllana. Ang pagsabog ng isang tanong, may sindikato daw sa loob ng Eat Bulaga. Isang tanong na biglang sumabog sa social media, kasabay ng mga maiinit na komento na nagmula sa mga taga-subaybay ng pinakamatagal na noontime show sa bansa. Sa gitna ng mga parinig, mga videos, at mga panayam na hindi malinaw kung biro o may halong hinanakit, lumitaw ang isang pangalan na matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Eat Bulaga, si Anjo Yllana. Dating Dabarkads, komedyante, at isa sa mga pinakamaaasahang co-host ng programang minahal ng sambayanan, si Anjo ay tila nagbabalik hindi para magpatawa, kundi para magpahayag ng isang rebelasyon na ikinagulat ng marami. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng sindikato sa loob ng Eat Bulaga? Totoo bang may mga taong nagmamaniobra sa likod ng kamera? O isa lamang itong ekspresyon ng pagkadismaya ng isang dating miyembro na nakaramdam ng kawalan ng hustisya? Bago ang lahat, kailangang balikan natin kung sino si Anjo Yllana sa mundo ng Eat Bulaga. Pumasok siya sa noontime show noong dekada nobenta. Kilala siya sa kanyang boy next door charm, natural na sense of humor, at kakayahang makibagay sa mga veterano gaya ni Vic Sotto, Joey de Leon, at Tito Sotto. Sa mga segment tulad ng Bulagaan at Laban o Bawi, naging mahalaga ang presensya ni Anjo bilang tulay ng bagong henerasyon ng Dabarkads at ng matatagal na host. Kaya't nang lumaon at nagsimulang marinig ang mga isyu ng internal politics, mga alitan, at mga pagbabago sa pamunuan dahil sa alitan ng T V J at Jalosjos na pagmamay-ari ng TAPE Incorporated, naging masakit para sa marami lalo na kay Anjo ang mga pangyayari. Habang lumilipas ang taon, unti-unting napansin ng mga manonood na hindi na madalas makita si Anjo Yllana sa programa. Sa una, marami ang nag-isip na baka abala lamang siya sa politika, dahil nagsilbi rin siyang konsehal at vice mayor sa Parañaque. Ngunit habang tumatagal, may mga nagtanong, bakit parang wala nang update kay Anjo sa Eat Bulaga? May tampuhan ba sila sa T V J? May nangyari ba sa likod ng kamera? Sa halip na tahimik na pag-alis, tila may malalim na dahilan ang pagkawala niya, at dito nagsimulang mabuo ang mga haka-haka. Ang pagbasag ng katahimikan. Pagkatapos ng ilang taon ng pananahimik, isang araw ay lumabas sa social media si Anjo at tila nagbitaw ng misteryosong pahayag. Hindi man diretsyong sinabi, ngunit sapat para magdulot ng diskusyon. Sa isang video o post, narinig ng mga taga-subaybay ang linya na naging headline ng maraming blog, may sindikato sa loob ng Eat Bulaga. Hindi niya binanggit kung sino o ano ang tinutukoy. Pero sa kulturang sanay sa intriga at symbolism, ang naturang pahayag ay agad na pinalaki. Marami ang nagtanong kung ito ba ay patungkol sa mga taong nasa likod ng pamunuan ng show, o sa mga bagong sistemang ipinatupad sa produksyon. Ang iba na may nagsabing baka metaphor lamang iyon, simbolo ng power struggle o favoritism sa loob ng industriya.
Ngunit sa mata ng publiko, ang salitang sindikato ay mabigat. Isa itong paratang ng organisadong katiwalian o manipulasyon. At doon nagsimula ang ingay. Habang umuugong ang mga isyong ito, hindi rin maikakaila na ang Eat Bulaga mismo ay dumaraan sa napakalaking pagbabago. Mula sa isyu ng pamunuan, hanggang sa pangyayari ng pag-alis ni Tito, Vic, at Joey sa Tape Incorporated, tila naging episode ng drama ang bawat galaw sa likod ng kamera. Sa panahong ito, nagmistulang simbolo ng lumang panahon si Anjo, ang panahong tahimik, masaya, at puno ng pagtutulungan. Kaya't nang marinig mula sa kanya ang mga katagang may sindikato, tinuring ito ng ilan bilang parinig ng isang dating insider na nasaktan sa direksyong tinahak ng programang minahal niya. Marami ang nagbigay ng kani-kanilang interpretasyon sa sinabi ni Anjo, ang political angle. May ilan na nagsabing baka konektado ito sa mga desisyong pangkarera o pangpolitika. Dahil sa kanyang background sa politika, baka raw may mga taong naglaro ng impluwensya sa loob ng industriya. Management issue. Ayon naman sa ibang insiders, ang sindikato ay maaaring tumutukoy sa mga taong umano'y may kontrol sa mga booking, segment distribution, o talent decisions sa show. Emotional betrayal. Ngunit ang pinakasimple at pinakamasakit ay posibleng bunga lamang ito ng hinanakit ng isang matagal ng kasama na nakaramdam ng hindi patas na pagtrato matapos magbigay ng halos dalawang dekada ng serbisyo sa Eat Bulaga. Ang reaksyon ng mga fans. Ang mga fans naman ay nahati, may mga naniwalang may katotohanan ang sinasabi ni Anjo, at may mga nagtanggol na sinabing baka emosyon lang ang umiral. Sa ganitong punto, naging malinaw na hindi lang ito simpleng personal na hinaing, isa na itong pambansang usapan tungkol sa transparency, loyalty, at integridad sa mundo ng showbiz. Mula sa ilang panayam ng mga dating staff at production insiders na ayaw ipabanggit ang pangalan, lumitaw ang iba't ibang pananaw. May ilan ang nagsabing matindi ang kompetisyon sa loob ng show, lalo na pagdating sa airtime, exposure, at creative decisions. Hindi raw maiiwasan na may mga grupo-grupo, gaya ng natural sa malalaking produksyon. Sa puntong ito, makikita na ang salitang sindikato ay maaaring metaporikal, hindi literal, kundi simbolo ng sistemang nakasanayan na ng industriya. Kung susuriin ang kasaysayan ng noontime T V sa Pilipinas, madalas nang naririnig ang mga isyong favoritism, control, at politika. Mula sa casting hanggang sa creative direction, ang bawat desisyon ay may halong impluwensya ng koneksyon, popularidad, at ratings. Sa ganitong kalakaran, madaling maramdaman ng mga artista o host na naiiwan o napag-iwanan, lalo na kapag matagal na sa industriya. Ang kaso ni Anjo Yllana ay tila sumasalamin sa mas malawak na isyong ito, ang laban ng loyalty laban sa pagbabago.
Kasabay ng mga isyong ito, dumaan din si Anjo sa mga personal na pagsubok, kabilang ang mga problema sa pamilya, trabaho, at politika. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang tapat sa kanyang sining. Ang kanyang mga proyekto sa labas ng Eat Bulaga ay patunay na hindi siya tuluyang nawala, kundi naghahanap lamang ng panibagong yugto ng buhay. Marami ring netizens ang nagsabi, kung may sindikato man, dapat pag-usapan ng maayos. Si Anjo ay parte ng kasaysayan ng Eat Bulaga, at dapat ding marinig ang panig niya. Pagkatapos ng lahat ng ito, nananatiling bukas ang tanong, may sindikato ba talaga sa Eat Bulaga? Hanggang ngayon, walang konkretong ebidensya o opisyal na kumpirmasyon. Ngunit ang mas mahalagang tanong ay ito, bakit maraming naniniwala? Ang kasagutan ay simpleng komplikado, dahil may emosyon. Dahil ang Eat Bulaga ay hindi lang show, ito ay bahagi ng buhay ng bawat Pilipino. At kapag ang isang taong kasing halaga ni Anjo Yllana ay nagsalita, ang bawat salita niya ay tinuturing na piraso ng katotohanan. Ang usapin na ito ay hindi tungkol sa paghusga, kundi sa pag-unawa. Ang sindikato ay maaaring hindi literal, maaaring simbolo ng sistemang nagiging hadlang sa katarungan, pagkakapantay-pantay, o pagkakaibigan sa loob ng industriya. Kung tutuusin, ang sinabi ni Anjo ay refleksyon ng mas malaking realidad na sa mundo ng showbiz, ang liwanag ng spotlight ay may kasamang anino ng inggit, politika, at pakikipagpaligsahan. Ngayon, patuloy pa ring pinapanood ng milyon-milyon ng Eat Bulaga, kahit ilang dekada na. Si Anjo Yllana, bagamat tahimik na muli sa isyong ito, ay nananatiling bahagi ng kasaysayan ng show. Ang kanyang rebelasyon, totoo man o hindi, ay nagsilbing paalala na walang institusyon na perpekto, kahit pa ito'y bahagi ng kulturang Pilipino sa loob ng halos kalahating siglo. At marahil, sa bandang huli, ang tinatawag na sindikato ay hindi grupo ng tao, kundi sistema ng kawalan ng komunikasyon, pagkakaintindihan, at respeto. Isang kwento ng katapatan, hinanakit, at mga tanong na mananatiling bukas hanggang sa may maglakas loob na sagutin ito ng buong katotohanan.